Sama natin ngayon si Kabatang, si Kierly Gaste nandito ulit. Ayan o. Oh. Ciao. Hola, kamustas. Birthday ni, ano, misis ni Baldo. Ayan, puro si uh, Celso. Hey, si hey, Si Celso. Hey, To me did I grow up according to plan Do you think I'm wasting my time Doing things I wanna do si ano si Bob Alae ayan ah, si ano maglinis yung sakyan, tayo hindi pa nakapaglinis eh, kanya-kanyang linis guys ay eh. ayan, si ko yung Bob Alae, nandun kanya-kanyang linis ng sasakyan kaya tayo hindi tayo makapaglinis eh Like Imagine si Baldo Palaki ng muscle Ha? Huh? Palaki ng muscle yan Yeah, you're my birthday. Oh, the day okay. you're gonna make.